Hi guys! Welcome ulit sa aking mini vlog. So for today's video guys, tara samahan nyo kami ngayon pumunta sa birthday. So sino ang may birthday today? Walang iba kundi si Ate Day. So for today's vlog, dadayo muna tayo from South Caloocan to North Caloocan. So almost one hour away din po ito sa amin. Pero kung walang traffic naman guys, thirty minutes away lang naman siya. So as of now guys, medyo umuulan pa. At eto na nga, nagkakantahan na. Ayan, eto si Abby guys, and then yung ate ni Love Love, ayan, nasa gilid. And yung asawa ni Ate Day. So, ayan guys, for the kantahan na kami. Lasing na yung isa dyan. So, kada umuwi kami dito sa North Caloocan, ayan, namimiss talaga ni Love Love. Eto si Abby. So, ayan, nagkakanta siya dyan ng, kalimutan ko na. Basta kumakanta siya dyan ng favorite niyang song. So, eto na nga guys, nag-start na din kami mag-inom. So, i-guess nyo yung aming pulutan. Syempre, target lock natin ang crispy pata. And ayan, titikman na natin ang tequila ni Ate Day. So, ayan, eme-eme ko talaga. Kain now, high blood later talaga tayo dito, be. So, ayun lang guys for today's video. Thank you so much for watching. Don't forget to follow us. Babush!